Bus driver umani ng papuri mula sa mga netizen dahil sa pagsagip sa isang asong muntik ng masagasaan. Umani ng papuri mula sa mga netizen ang isang bus driver matapos nitong iligtas ang isang asong pagala-gala sa kalsada. Sa mga larawang ibinahagi sa social media, makikita ang aso na komportableng nakasakay sa bus habang pinapainom ng tubig ng driver mula sa isang plastic cup. Ano nga ba ang kwento sa likod ng viral post na ito? Alamin natin. Ayon sa ulat, natagpuan ng bus driver ang aso na tila nalilito habang palakad-lakad sa gitna ng kalsada. Hindi siya nagdalawang isip na ihinto ang minamanehong pampaserong bus upang sagipin ang aso mula sa pagkakasagasa. Nang matiyak na ligtas na ang aso sa loob ng bus, binigyan niya ito ng pagkain at tubig. At natuwa naman ng mga pasahero sa nasaksihang nakakaantig na eksena, kaya agad nila itong kinuhanan ng larawan at ipinost sa social media. Agad naman itong pinusuan ng mga netizen. Marami sa kanila ang nagpahayag ng paghanga at pagrespeto sa bus driver dahil sa pagsagip nito sa aspin. May ilang ding humiling na sana dumami pa ang katulad niyang animal lover. Hangad nila, bumuhos pa ang biyaya na matatanggap ng bus driver. Dahil sa pinakitang kabutihan ng bus driver, isang inosenteng buhay ang nailigtas. Nagbigay rin ito ng inspirasyon sa mga netizen na laging magpakita ng pagmamalasakit sa kapwa, sa tao man o sa hayop. Ikaw, ano ang ginagawa mo upang maipakita ang iyong pagmamalasakit sa mga hayop? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.